Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Matapos na mapatay nitong si Nonoy ang isa, agad niyang inabot ang isa pang rebelde. Itinarak niya ang kanyang matatalas na mga kuko doon sa ulo ng kalaban na nagiging dahilan para bumagsak agad ito at nangingisay bago binawian ng buhay ang kalabang rebelde. Samantalang itong si Botyok, agad na nagpagulong-gulong ito papalapit doon sa dalawang nagtatago doon sa likod ng mga puno ng kahoy habang pinagbabaril ang binatilyong sundalo. Sa bahaging iyon, malayo na ang mga ito doon sa mga malalakas na mga usal na nakalatag ng mga tadtad. Kaya naisip ngayon nitong si Botyok na kaya na niyang mailatag ang kanyang mga pintuan na portal sa bandang ito. Agad na pinagtatagpas ni Botyok ang dalawang mga rebelde na sobrang nagulat sa kanyang bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na doon sa kanilang kinaroroonan. Gamit pa rin ngayon nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Nagawa naman ng dalawa na mapatalon doon sa may damuhan para sana maiwasan ang bagsik ng mga pag-atake ng binatilyong sundalo. Ngunit naabot pa rin ang mga ito ni Botyok at tuluyan na napatay. Samantalang itong si Commander Kanoy, matapos itong makapag-usal at makapaglatag ng mga orasyon kahit nasugatan ang pinuno ng mga rebelde, kinaya nito ang sugat at sakit para matulungan lamang ang kanyang mga tauhan. Binagbagan nila ang bahaging kinaroroonan ng binatilyong si Botyok nang makita ng mga ito na nakahandusay na ang kanilang dalawang kasama.
Habang mabilis na naglalakad ang mga ito, patuloy pa rin nilang pinagbabaril ang bahaging iyon. Gayon pa man, nang tuluyan ng makalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng kalabang sundalo, nawindang ang isipan ng mga ito. Nang biglang maglaho na lamang ang sundalo doon na parang bula. Sigaw nitong si Commander Kanoy. "Animal! May sapalos ang demonyong iyon. Nasa paligid lamang ito. Mag-iingat kayo." Agad na nagkubli ang mga ito doon sa puno ng kahoy. Ngunit ang isa biglang bumulagta na lamang ito na may tama na sa ulo. Wasak ang ulo ng rebelde na napagtanto agad nitong si Commander Kanoy na galing ang pagbaril na iyon doon sa mga sniper ng mga kalabang sundalo. Napasigaw muli ito na magtatago ang lahat ng mabuti dahil nasisipat pa rin sila ng mga kalabang sundalong sniper. Ngunit kakatapos pa lamang ng pagkawikang iyon ng commander, biglang sumulpot na doon sa kanilang gilid itong si Botyok na bitbit ang dalawang matatalas na mga garab. Agad na ginilitan ang liig ng dalawang mga kalabang rebelde na walang kalaban-laban dahil sa pagkagulat. Sa bilis ng pangyayaring iyon, bago pa makakilos ang iba pang mga kasamahan ng dalawang mga rebelde, biglang naglaho na naman doon ang binatilyong sundalo na labis na muling ikinawindang ng isipan ng mga kalaban. Hindi na alam ng mga rebelde ang kanilang gagawin. Itong si Commander Kanoy, nawalan na ito ng pag-asa. Mistula silang ginisa ng mga sundalo dahil nagmistulang silang naipit sa dalawang mga nag-uumpugan na mga bato. Nabatid na nitong si Commander Kanoy na mamatay na silang lahat dahil wala silang kalaban-laban sa kanilang sitwasyon. Hindi din magagawang matulungan ng iba pang mga rebelde ang kanilang grupo dahil nakaabang ang dalawang mga sniper ng mga sundalo na sina Kimba at ang napakabangis na batang asintado na si Akiko. Agad na kumuha ng dalawang mga granada itong si Commander Kanoy at inaabangan ang gagawin na pag-atake at pagpapakita ng kanilang kalabang binatilyong sundalo. Ang iba pa niyang natitirang mga tauhan, kasalukuyan ng pinapatay na din ang mga ito ni Nonoy. Ilang sandali pa nang muling magpapakita itong si Botyok padaan sa kanyang mga pintuan na portal at balak na sanang atakihin ang isa pang rebelde na malapit lamang sa kinaroroonan nitong si Commander Kanoy. Agad na dinaluhong na ito ni Commander Kanoy habang inalis na ang mga pin sa kanyang granada. Nadamba naman at nahawakan nito ang binatilyong sundalo na si Botyok at nagsisigaw pa nga itong si Commander Kanoy. Wika pa nito kay Botyok.
Hindi ako makakapayag na mamatay kaming lahat na wala akong maisama na kahit na isa. At ikaw ang aking isama sa impyerno. Ngunit bago pa pumutok ang mga granadang hawak nitong si Commander Kanoy, nagiging putik ang katawan nitong si Botyok na ibig sabihin lamang isang huwad na katawan ang hawak at yakap-yakap ngayon nitong si Commander Kanoy. Na bago pa niya ito mahawakan kanina, nakapaglatag na ng mga usal na linlang itong si Botyok at nakagawa ng isang huwad na katawan. Napatawa na lamang itong si Commander Kanoy nang mapagtanto na siya ang nahuli sa kanyang gusto sanang gawin. Nang sumabog na ang mga granada, napapikit na lamang ang commander at tanggap ang kanyang kamatayan. Ilang sandali pa, napatay na din nila ni Botyok ang lahat ng mga rebuilding nandoon sa mga kakahuyan. Agad na tinawagan ni Botyok ang grupo nila ni Akiko at Kimba na kailangan nilang bagbagan ang mga rebuilding nandoon sa gilid ng kanilang mga kuta para tuluyang makawala itong si Buno doon sa kinaroroonan nitong puno ng kahoy na nagsimulang umuusok na din sa tindi ng mga pagratrat ng kanilang mga kalaban. Tumatakbo na din sina Botyok at itong si Nonoy na gamit ang mga baril na nakuha nila doon sa mga rebuilding na patay. Kasabay ng kanilang pagtakbo, agad na nagpaulan ang mga ito ng bala doon sa kinaroroonan ng mga kalabang rebelde. Sinasabayan din ito ng pag-asinta nila ni Kimba at Akiko na apat pa doon sa mga rebelde ang bigla ang bumulagta. Agad na kumuha naman ng buwelo itong si Buno nang mapansin ang mga pangyayaring iyon. Agad itong tumakbo ng ubod ng bilis papunta doon sa mga kakahuyan na sinasabayan naman nila ni Nonoy at Botyok ng mga pagputok at pagtakbo pabalik doon sa mga kakahuyan. Samantalang doon naman sa ibabang bahagi ng bundok, unti-unting nakakausad na din ang grupo nila ni General Mata. Napapaatras nila ang mga humaharang sa kanila na mga rebelde at napatay din ang ilan sa mga ito. Mas marami naman ang bilang ng mga rebelde, ngunit mas nanaig pa rin ang galing sa mga bakbakan ng mga sundalo at lakas ng kanilang dalang mga armas. Doon naman sa gilid ng bundok, tuluyan ng nakubkob ng mga Scout Ranger ang isa pang kuta ng mga rebelde. Napatakbo na ang ilan sa mga ito papunta doon sa kanilang pinakakuta. Napasok na nila ang mga kubo ng mga ito at matapos na makuha ng mga ito ang mga kakailanganin ng mga ebidensya, sinunog na nila ang lahat ng mga kubo na nandoon.
Nakarating na din doon ang iba pang grupo ng mga sundalo na mga tauhan at kasamahan nila ni General Luna. Wika nitong si Major Agustin sa kanyang mga kasamahan. Ngayon, kailangan natin na magpatuloy. Ingatan lamang natin ang bawat mga kakahuyan at mga batuhan. Baka may mga naiwang mga rebelde at nag-abang lamang ang mga ito sa ating pagdating. Dalhin muna ninyo sa baba ang apat natin na mga kasamahang sugatan. Dahil sa matinding bakbakan, napatay nila ang mahigit sa 10 ang bilang ng mga rebelde doon sa kuta at marami din sa hanay ng mga rebelde ang nasusugatan. Ngunit apat naman doon sa mga Scout Ranger ang mayroong mga malalang sugat na natamo. Kaya inutusan nitong si Major Agustin ang anim na mga sundalo na dalhin ang mga sugatan doon sa baba para magamot agad ang mga ito. May kasama ang apat na mga sundalo na dalawa pa para bantayan ang kanilang grupo. Baka kasi may mga spotter na mga rebelde ang nakakalat doon at maglakas loob na bagbagan sila. Ilang sandali pa, muling kumilos na ang mga ranger, agad na naglalakad na ang mga ito. At sobrang nag-iingat ang mga ito na dumaan doon sa mga gilid ng pangpang. Sa kanilang dinadaanan kasi, kahit na may mga nakaabang pang mga rebelde, agad silang makapagtago dahil doon sa mga batuhan doon sa may pangpang. Hindi na din nababahala ang mga ito kung sakaling mayroong mga rebelde doon sa kabilang gilid ng isa pang bundok dahil itinawag na ng grupo nila ni Botyok na napatay na nila ang lahat ng mga bantay doon sa lugar. Kaya nakatuon na ngayon ang kanilang pansin doon sa mga rebelding nandoon sa kanilang pinakakuta. Sa sandaling iyon, agad na nagpatawag naman ng pulong itong si Supremo Lukay doon sa kanyang mga commander na nandoon sa bundok. Kailangan nilang gumawa ng hakbang dahil sa paglipas ng mga oras, mukhang lumiliit na ang kanilang mundong ginagalawan. Sinubukan din ng mga ito na tawagan itong si Governor Lopez para makatulong sa kanilang sitwasyon. Wika nitong si Supremo Lukay sa kanyang mga sub-commander. Mukhang alanganin na ang ating sitwasyon. Nakubkob na ng mga ito ang isa nating kuta doon sa gilid. At anumang oras, maaaring makakalapit na ang mga kalaban sa atin. Sa tingin ko din, mukhang wala na ang grupo ni Commander Canoy at mukhang napatay na ang lahat ng mga ito. Napapalibutan tayo ng ating mga kalaban. Tatlo ang ating pagpipilian ngayon na gagawin. Unang-una, harapin ang mga sundalo sa abot ng ating makakaya. Mas marami pa rin ang ating bilang kumpara sa kanila at mas maganda ang ating posisyon. Pangalawa, Kailangan nang ipaatake natin ang mga ranger doon sa grupo ng mga tadtad para makagawa tayo ng butas at daraanan kung sakaling gusto natin na tumakas at lumayo. At ang pangatlo, kailangan na natin na lumisan at tumakas agad hanggat marami pa ang mga gagabay at aalalay sa ating gagawin. Ngayon, hingan ko kayo ng isa-isang opinyon. Mas marami pa rin sa mga ito ang nagpasyang ipagpatuloy nila ang bakbakan at wala na silang pakialam kung mamatay man, basta maprotektahan nila ang kanilang teritoryo. Wikang sagot naman ng supremo ng mga rebelde. Mas mabuti kung ganon. Sa ngayon, kailangan natin na harangin ang mga sundalo. Kailangan natin na pakiusapan din ang grupo ng mga tadtad para gawa na nila ng paraan ang mga Scout Ranger. Ngunit wika ng isa doon sa mga sub-commander kay Supremo Lukay. Supremo, kailangan din natin na mapabagsak ang mga sniper nila. Isa ang mga ito sa mga nagpapahirap sa ating grupo. Ang grupo doon sa kabilang bundok na nasa ating likuran. Sa tingin ko, sila din ang may kagagawan sa pagkamatay ng grupo ni Commander Kanoy. Sagot naman ng Supremo ng mga ito. Alam ko ang mga bagay na iyan. Nababatid ko din na hindi mga ordinaryo ang mga ito. Magaling ang kanilang mga sniper na nakapwesto doon sa bundok. Kaya ako na mismo ang gagawa ng paraan. Isasama ko ang 10 mga magagaling na mga tadtad at ang aking 10 magagaling na mga tauhan. Eksperto ang mga ito pagdating sa mga usal at pakikipagkumbate sa kagubatan. Kaya kami na ang bahala na magpapabagsak sa grupong ito. Ang atupagin ninyo, harapin ang mga sundalo na galing sa baba. Pagkatapos ng kanilang pagpupulong, agad na muling kumilos na ang mga kumander at agad na inutusan ang kanilang mga tauhan na harangin ang mga sundalo. Samantalang itong si Supremo Lukay agad na kinausap nito ang pinuno ng mga tadtad na nandoon sana sa baba. At agad na pinakiusapan niya ang mga ito na harangin at atakihin na ang mga sundalong Scout Ranger na papalapit na sa kanilang kuta. Matapos naman na tumalima ang pinuno ng mga tadtad, agad na pinulong nito ang kanyang grupo at pagkatapos maingat at dahan-dahan na gumagapang ang mga ito papunta doon sa mga pangpang para abangan ang paglapit ng mga sundalong Scout Ranger. Samantalang itong si Supremo Lukay, agad na pinulong din niya ang 10 mga matatandang tadtad at ang kanyang 10 pinakamagaling sa kanyang mga tauhan. Pinulong niya ang mga ito dahil sa kanyang plano.
Balak niyang ikutan ang kanilang mga kalaban na mga sniper na nakapwesto doon sa kanilang likuran. Balak niyang doon sa kabilang bahagi ng bukirin dumaan para biglain at atakihin ang mga ito. Sa tingin ko, ang grupong nasa ating likuran ang pinakamalakas sa kanilang hanay, kahit nakakaunti lamang ang kanilang bilang. Hindi ganon kabilis na mapatay ang grupo ni Commander Kanoy kung hindi nagtatangan ang mga ito ng kakaibang mga karunungan. Kaya ngayon, magagamit natin ang ating kalakasan sa mga usal, lalong-lalo na ang mga tadtad. Kayo ang magiging sagot sa problema natin na ito. Kayong 10 mga tadtad, batid ko kung gaano kalakas ang mga tangan niyo pagdating sa mga usal. Kailangan natin na makontra ang kanilang mga karunungan. Tara na, doon tayo sa kabila dumaan. Kailangan na malinis at tahimik ang ating gagawin. Kailangan na walang makakakita at makasipat sa ating pag-usad para hindi mabulyaso ang ating plano. Pagkatapos ng kanilang pagpupulong, dala ang kanilang mga kagamitan, mabilis na umuusad na din ang grupo nitong si Supremo Lukay padaan doon sa mga talahiban at mga kakahuyan. Habang naglalakad din ang mga ito, naglatag na din at nagkarga ang mga ito ng mga usal na sa bulag at mga puder para siguradong hindi sila mararamdaman ng mga kalabang sundalo na mayroong tangan din at mga kaalaman pagdating sa mga usal. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Botyok, agad nang tumakbo ang tatlo pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Akiko. Inaabisuhan na din nitong si Botyok ang mga ito na kailangan muna nilang magsama-sama para magpupulong muna ang mga ito. Papagabi na kasi sa mga pagkakataon na iyon at ang ilan sa kanila napagod na din sa buong maghapon na bakbakan at dahil na rin sa init ng sikat ng araw. Tagumpay sila sa kanilang unang hakbang ang mabawasan ang puwersa ng mga kalabang rebelde doon sa kabilang bahagi at mapwistuhan ang likurang bahagi ng mga ito. Papadilim na sa mga pagkakataon na iyon, kaya nagpasya na din muna ang grupo nila ni General Mata na tumigil muna sa kanilang pag-usad. Mas kabisado kasi ng mga kalabang rebelde ang pasikot-sikot ng lugar at ng bundok at mahirap para sa kanila ang paggalaw sa gabi. Basta ang kanilang gagawin, hindi nila bibitiwan ang kanilang pwesto hanggang sa pagsapit ng umaga.
Magsasalita na din ang mga ito sa kanilang pwesto at pagbabantay. Nang magsimulang dumilim na ang buong paligid, patuloy pa rin na umuusad ang mga sundalong Scout Ranger doon sa mga batuhan ng pangpang. Medyo magkakalayo ang mga ito para agad nilang mabantayan ang kanilang gilid at likuran at makikita din agad kapag may mga nag-abang sa kanila at magpapaputok. Itong si Major Agustin kasama ang dalawang veteranong Scout Ranger na galing ng Mindanao at mga katutubo. May mga karunungan ang mga ito pagdating sa mga aspitong usal at may mga tangan din na anting-anting. Makailang bisis nang napasabak ang mga ito sa bakbakan doon sa lugar ng Mindanao at kahit minsan hindi pa tinatamaan ang mga ito ng mga bala. Habang dahan-dahan na umuusad ang mga ito, nagpasya itong si Major Agustin na magpapahinga na muna ang mga ito at mamayang madaling araw na nila ipagpatuloy ang kanilang paglapit doon sa kuta ng mga rebelde. Pinulong muna nitong si Major Agustin ang kanyang mga kasamahang company commander para maglatag ang mga ito ng depensa doon sa kanilang mga kinaroroonan. Kailangan na laging nakataas ang kanilang depensa sa lahat ng mga pagkakataon, lalong-lalo na ngayon gabi dahil nasa teritoryo ang mga ito ng mga kalabang rebelde. Delikado kapag nagapang sila ng mga ito at maunahan. Isinama na din itong si Major Agustin ang dalawang mga veteranong Scout Ranger doon sa pagbabantay dahil nga sa kanilang mga karunungan agad nilang maramdaman kung sakaling may mga kalaban ang magnanais na lumapit sa kanila. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang pumuwisto ang mga ito. Napabilog doon sa mga batuhan ang mga nakatukang magbabantay, agad nang nakapwesto na ang mga ito doon sa lugar. Lalong-lalo na ang dalawang matandang veterano sa gira. Nagsimulang maglatag na din ang mga ito ng mga usal doon sa paligid. Wika nitong si Major Agustin na nagpasyang sumama na sa pagbabantay na iyon. Tatay nito, kapag may mga nararamdaman kayong mga kakaibang pangitain, huwag kayong magdadalawang isip na sabihin ito sa akin at sa ating mga CO. Batid na natin ang kapasidad ng mga rebuilding tadtad. Doon sa kanilang grupo tayo dapat na matatakot at mag-ingat. Batid na ninyo kung gaano kalakas ang kanilang mga kakayahan.
Ang dalawang mga matatandang sundalo, may mga nakahandang mga usal na ang mga ito sa kanilang mga bala at mga armas. Ngunit hindi pa rin kampante ang mga ito dahil pati ang mga ito may mga karanasan na din tungkol sa mga tadtad o mga pulahan ang tawag noong unang mga panahon. Batid nila ang kakaibang kakayahan ng mga ito. Sagot ng isang matandang sundalo. Dapat na alerto lamang tayo lagi. Mukhang hindi tayo matutulog ngayong gabi. Napapangiti na lamang itong si Major Agustin. Sagot naman ito doon sa dalawang matandang sundalo. Tatay nito, hanggat maaari, hindi ko pahintulutan na may mga mangyayaring masama sa aking mga tauhan. Mauna muna akong mamatay bago kayo. Napatitig ang dalawang matanda kay Major Agustin. Matagal na silang humahanga sa taong ito, hindi lamang sa tapang at dedikasyon. Matagal na nilang itinuring na pamilya ang taong ito. Wikang sagot din nitong si tatay nito. Major, ilang taon na tayong magkakasama sa mga labanan. Kung mamatay ka man, Major, sama-sama na tayo. Napahawak na lamang itong si Major Agustin doon sa balikat ng dalawang matanda. Lumipas pa ang ilang mga sandali, nakatulog na ang ilan sa mga ito na nakatukang magpapahinga sa mga oras na iyon. Ngunit ang mga nagbabantay, mariin pa rin na nakikiramdam at nagbabantay ang mga ito doon sa buong paligid. At makalipas ang ilang mga minuto, agad na naalerto ang dalawang mga matatandang sundalo nang makakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya at mga pangitain doon sa paligid. Nakaidip ng kaunti itong si Major Agustin, kaya naalimpungatan ito ng tapikin nitong si Tatay Pilo. Wika ng matanda. Major, mukhang may mga kalaban na ang umaaligid sa ating kinaroroonan. Nang marinig pa lamang iyon nitong si Major Agustin, agad na nagising ang diwa nito at tanong nito agad kay Tatay Pilo. Sa pakiwari ninyo, Tatay Pilo, mga tadtad na ba ang mga ito? Diretsang sagot naman ng matanda. Sigurado akong mga tadtad ang mga ito, Major, dahil biglang mawawala din ang kanilang mga presensya at iyan ang nakakatakot sa kanila. Dahil anumang oras, hindi natin mamalayan at maramdaman na nakakalapit na pala ang mga ito sa atin. Agad na dinukwang nitong si Major Agustin ang kanyang isang tauhan at inutusan ang mga ito na gisingin at abisuhan na ang lahat ng kanilang mga kasamahan tungkol sa mga umaaligid na mga kalaban. Agad nang humanda na ang mga ito at nag-uusal na din ng mga orasyon si Major Agustin. Nakahawak na ito ngayon sa kanyang kwintas habang bitbit na din ang kanyang baril.